Okay, good morning sa ating lahat. Good morning mga idol. Okay, mayroon nagre-request dito. Gusto raw makita kung ano yung pagkakaiba sa loob ng Komatsu at sa mga unit nila. Okay, pa gusto niyang maano. Ngayon, explain natin mga idol. Dito tayo mag-umpisa sa F1. Yung F1 mga idol, pag pinindot mo yan ay yung language. Yan. Yan, kung yan English, kung gusto mo, mag-scroll ka dito. Yan, kung gusto ka sa Japanese, yan, arigato, arigato. Yan. Kung gusto naman sa Chinese, maongkangka. Yan. Oh, France, my France, Spanish, si, si, bonjour, bonjour. Yan, Spanish. Oh, na mga yan, mga salitang yan. Portuguese, Portuguese, Portuguese. Yan. Tapos, balik tayo sa English. Yan, mga idol ha. Nandyan yung ano, yan. Tapos pag ganyan, ito, yung arrow na yan, yan ang back. Babalik sa dati. Okay. Ito naman yung ating mag full screen ka sa ating camera sa likod. Yan. Kung gusto mo ng ano, makita mo yung iba, maliit lang. Ito naman yung ating SMR. Yan, F4. Yan, ganyan, oh. Oh, oras. Yan. Tapos ito naman, pag pinindot mo to, lalabas ngayon ang mga settings dyan, mga lahat. Ngayon ito. Ayan, napunta tayo dyan. Mayroong economy guide, record, lahat dyan. Punta ka naman dito. Kabila. Ito yung sinasabi ko may pala. Diyan kayo mag-setting dyan mga idol. Kung breaker, kung economy o power. Yon. Kung gusto naman ng ano, punta naman doon. Diyan yung ngayon makikita yung maghahanap tayo ng kung anong mga may warning na dyan, kung dapat ng change oil. Yan. At mayroon ding mga monitoring setting, yan, screen, adjust, clock, lahat, language. Kasama na rin doon yan, yung mga language na yung kanina. Tapos, mayroon ding message. Mag-message ka. Back tayo mga idol, back. Okay? Yan. Ito naman yung tinatawag na, ito na kano tayo. Okay, ito naman idol, mga idol. Pag pinindot mo to, tataas ang RPM yan. Yan. Ngayon, pag isiniting mo, yan, after seconds lang, bababa yung RPM niya. Yan, tinatawag na automatic low idle sa RPM niyan. Yan, pag nakasitting siya. Ito, yung sinasabi kanina, kung maghanap kayo, yan, power, o ano, yun, yun. Okay mga idol, back tayo. Tapos, yung travel, nandiyan na. Oh, yan. Kung gusto mo ng high, yan ang travel. So, low tayo. Tapos, ito, pag mayroong buzzer o may problema, magana, magbabuzzer yan, mga idol.
Okay, wiper. Sa tubig niyan, sa wiper. Nandito na rin yung mga aircon. Okay. Yan ang ano, nasa dashboard na lahat mga idol, nasa dashboard na siya. Ngayon, ito ang pinaka-importante oh. <laughs> Yung kutsara palagi malamig. <laughs> Okay, joke lang mga idol. Yan, sa sunod naman, ay, ito, mga dito pa. Nandito na rin yung ating ano, mga baba natin. Ating ilaw. Mayroong panggabi, pang-araw. Yan, pang-araw. <laughs> Hindi naman pwede gamit pang-araw. Yan, moon. Sige, araw, yun, ilaw. Kaya mayroon niyang mga settings yan. Ito naman yung lock sa swing at ating beacon light. May mga optional dyan kung anong gusto mong ilagay. Yan mga idol, susunod naman yung iba. At tayo'y magka-travel papunta doon sa ating trabaho. Okay, yung radyo pala nandito. Yung radyo niya, mga idol, pinatanggal ko yung connection niya at nagwawala-wala, nawawala. Kaya pinatanggal ko na lang, tumutunog-tunog kaysa yan, kaysa naman magka-problema. Okay mga idol, sa sunod naman yung iba. God bless sa ating lahat.